nagluluto ako ng lahan yagas o yung parang kaldereta guys yung yung kahos, yung patatas at saka yung bayang ito na yung ina-lapit at ito na din ako ng kanin ilagay ko muna sa tubig, ibabag mo na siya ng one and a half hours tapos nagpalanggit ako ng laham. Ito guys, pinapalambot yung laham pero may mga halo na itong mga baharat guys. Ito. Meron na itong mga seasoning bago siya lutuin ulit ng laham yakas. Yan guys. sa side ng amo ko na babae, doon kami kakain, doon magtatrabaho. Ang daming gagawin doon, guys. Although marami naman kami katulong, tatlo, pero hindi talaga kasi marami sila, guys. At saka doon, nagpa-plan siya naglilinis. Parang ano na to din, guys, yung sideline para kahit eh, pa paano mayroon tayong pang biling At sa kapag tuwing sabado, sa side naman sa sa baba ko, yung sa amo ko na lalaki, doon na naman kami guys. Kaya ganyan ang rotation namin tuwing weekend. Kasi ang weekend dito guys, Friday at saka Saturday. Kaya yan ang anong sa trabaho namin guys, na medyo maraming trabaho. Bernis at saka Sabado. Pagka tuwing linggo naman guys, yan ang pasukan. Kasi may pasok na dito guys, face to face. Kaya, ganyan. Ganyan lang ang buhay guys. Kaya, bago tayo, isang advice ko lang guys, kung gusto nyo talaga natin magtrabaho dito sa ibang bansa kailangan na lakas ng loob talaga guys at saka yung pag-isipan nyo ng sampung bisis bago kayo sa sabak na mag-abroad yung iniisip nyo mag-abroad kayo para kumita hindi yan, yan yan, ang iisipin natin guys kasi dito sa abroad o okay kikita tayo pero sa hirap at ginhawa talaga tayo kikita hindi basta-basta kikita lang tayo nagtrabaho tayo kikita agad hindi kasi minsan makapunta pa tayo ng amo na hindi maganda ako nga guys kukwento ko sa inyo bago ako naka amo ng ganito guys dumaan ako sa pagsubok ng amo limang beses ako pabalik-balik sa agency mabuti ka mo guys pero na akong experience kasi nang nagtrabaho ko sa Saudi, ganyan din hindi maayos yung amo ko kaya nirescue ako ng OWA kaya pagdating ko dito sa Kuwait guys, meron na akong Guys, Friday na naman. Ito naman yung trabaho namin. Ang dami namin hugasin. Ayan, hugasan. Ayan. Ito yung salad na ginawa na. Amo ko, masarap ito guys. Ayan, ito ang pagkain na natira na guys. Ayan. What's the name, Halinubina? You know, Chicken. Chicken biryani? Lalo chicken majubus and then they the hadi laham laham na binasa laham ito mga pagkain na andam guys hindi ito natatapos nila kinain hindi naubos Ayan. Ayan. yan masarap guys yan yan at saka ito yung salad na cucumber with yogurt. Ayan. So, ang dami na hugasin, guys. Ayan. Ito palagi, guys, pag Friday, ganito ang trabaho namin, guys. Ang daming linisin. Ito, guys. Ayan. Kakain na kami, guys. Ito ang kainin namin. Yang nak gul, misalnya, teh latte. Ayan ha. Kalas? Eh, ito lang. Sa'yo eh. Lahat may sir, but picture. No! I did not put the picture. Hmm? Only the food. Chicken majubus. I Chicken guys, this is chicken majubus. Majibus. Majibus. Wah, wow, si, si Majibus wajib dina. Uh, hada? Ada is? ada is. Yes. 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 Lala, you eat, eat, yalam yalam. Yalam. get hada. Ha. Get di ay. Di mati Di Mapi. Ada mapi marak kari. Mapi marak. marak. Hadi marak hadi. Tabin marak hadi. Ala. Mapi. Iya lah. Akil ada Juli mapi akil ada Kinla den. Eh sawi white. White. I want white. Ah. Yes. Why not before in the pack? Napakasarap 'yung chicken mas jubus. Ang mail. Yum. Sarap 'yan, guys. 'Yan din dinalo. Tapos inpilpil. Kada bisar din. Ito lang 'yung rice ko, guys. Dito ako nagkakain yan, hello. Mm, hi guys. Hi guys, noona, it's very La hay, la hay na pali na. Ito ang mga friends ko guys na hi. Hi. Sino is Mitch? Hi. Da Dawa? Sino is Mitch? Dawa. Dawa. Nahala. And then, Hala Novina. Ay, din na, ay, mapisura Novina. Nah, mapisura. mapisura, la. Hadi, oh. Uh, mapisura, and then Hadi is Hadi. Hadi. Hindi. Lam. laham ada ada put ada dia juli tadi ada mm. One nusta no, ada kinla bani nana angre kinla ini es lamu ada besra ada es ada muhammad mu, si kinla kinla juli ada ini,

Deep seed ni ba? Deep ah, lemon seed. lemon, may no heavy. I mm. Ayan guys, yung pagkain namin. Ayan. Chicken with zebras. Asa pa may pilpil. Hindi -pil. mabubuhay pag walang pilpil. Hindi, ay heavy pilpil. Mm. India. May heavy, may heavy. Darat. Mm.